Good morning, guys. Punta ko sa labas. Kukunin ko yung kahoy na binigay sa akin. Ang init naman kasi. Nakakapaso naman yung init.
Na regular.
Ganito ang buhay ng mahirap. Nangunguha ng panggatong para makapagluto. Diba? Meron akong panggatong mamayang gabi. Maglalaga ako ng... Lalagain ko yung tubig. Oh, meron pang mahaba. Diba? Oh, dito na ako. Uwi na ako. Nakakuha na ako ng panggatong. <laughs> Ang init. <laughs> Di siya nakakapaso yung init. Sakit sa balat.
Inaano mo ba yung kahoy?
Pinanggagatong. Magpapalambot ako ng tubig. <laughs> Ay, dako. Nandito pa yung iba. Teka nga. Mabigat. Bawasan ko muna ng... Nandito na yung tatlong malalaki. Oh. Mahahaba pala. Ayan na, oh. Ayan na yung kahoy ko. Sobrang init. Maaga pa lang yan. Siguro mga 8:30 na. Kunin ko yung iba kong kahoy. Ano guys? Ay, itong alaga kong aso, napakaingay niyan. Masyado to eh. Ito na guys, sisibakin ko na yung hiningi kong kahoy na panggatong. Ay, umalis kayo dyan. Puro naman tong itak na to. Nasaan na yun? Alaga mo. Ikaw mabuto ka. Ano ka dyan eh?
Ganito lang yung paglagay ng kahoy na panggatong. Yan, ganyan lang. Ganyan lang guys. Ako kasi sanay na kami sa ganito. Maliit pa ako. Ganito na ang ginagawa namin. Sanay ako sa ganito. Nakakatipid din kasi ako. Nasira na yung aming kalan. Kailangan kong bumili pa. Eh, wala pa akong budget. Bibili pa akong regulator. Paglalagyan ko pa ng laman yung gasol ko, yung tangke. Kaya nagtsatsaga lang muna ako nito guys. Meron naman akong super kalan. Pag naglalaga lang talaga dito kami. Ito ang ginagamit namin. Kasi mauubos yung laman ng aking ano, yung super kalan. Ganyan lang yan oh. Tapos lagyan ng ganito. Magpaningas. Ganyan lang pagpaningas oh. Madali lang. Pwede kayo nahihirapan. Ito yung mga ganito oh. Maliliit. Mga nabakbak na plywood. Ibabaw. Ganyan lang yan guys. Kadali. Ako sanay ako sa ganito. Ayan. Saka, kuha tayo ng ganito. Oh, ito, oh, manipis lang. Saka sindihan.
Kukuuwin dito.
Ayan. Tapos lagay dito sa ilalim. Ayan. O, diba? Madali lang. Ayan na siya, oh. Ganyan lang. Hindi tayo nahihirapan. Ako ay sanay sa ganito. Ayan. O, diba? Ayan. Ayan na siya, oh. Lumalaki na ang kanyang apoy. Ganyan, ganyan lang yan, guys. Ang paglalagay ng pagpapaningas. O, diba? Malaki na. Ganyan lang siya.
Ha, diba? Sandali lang. <laughs> Sandali lang magpaningas. Ayan, malaki na oh. Oh, ayan. Ayan. Di ba ganyan lang? Di naman mahirap. Mahirapan lang hindi marunong nito. Hindi sanay. Ayan, mamaya kukulo na yan. Ayan ko na kung luto na yung kamatis. Ayan, kumukulo na. Pisain ko yung kamatis para lumabas yung katas. Malalaking kamatis to eh. Binili namin. Ayan. Sunod nito, susunod ko dito yung isda na. Diba? Ayan na. Ayan, kumukulo na oh. Punong-puno naman to. Pinuno yung kaldero. Yung kawa, ano. Tama yung kaldero, pinuno. Ayan ko na yung aking sinigang. Ang luto na. Ayan, pwede na lagyan ng mga gulay. Bibili ako dito ng siling panigang. Wala na kaming sili eh. Uy, 6:30 na. Nagdidilim na.
Ay, mag-dribble.
Pagbila ng sili. Asan na yung sili niyo? Natatabunan na. Sili. Siling panigang, wala na, no?
Wala na, wala nang safe.
Magkano yan? Ay, init, Diyos ko. Gusto ko nang maligo.
Kaya nga.
Ha? 4, 5. Sige, pwede na yan. 4, 5.
Ito lang.
O yan lang.
Wala eh.
Sisigang ako ng kuan.
Ayaw kasi mamili dahil sobrang init.
Oo, mas ano lang yan, malalanta, ano?
Yung talong niya, una, ano na agad.
Oo, sobrang init kasi. Uwi na ako. Madilim na ang mundo. Hugasan ko muna itong aking biniling. Naubos na kasi yung ano kong binili ko sili. 4, 5 piso yan. Ayan, nalagay ko na yung gulay at saka yung sili. Kumukulo na. Ayan, pwede nang patayin. Luto na yan.
Nadurog na. <laughs> Nadurog na tuloy sa sobrang <laughs> laga. Ano ba yan? Lutong-luto na. <laughs> Naglulutangan dyan yung mga ano, yung taba <laughs> ng ano, bangus. <laughs> Kain na tayo, <laughs> guys.